Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Pupuntahan nga nitong si Ina si Joanna upang kausapin ito sa kanyang ginawa at meron na nga siyang isang proof at evidence nga na nagpapatunay na ito ngang si Joanna ang siyang tunay na salarin sa paglalagay nga ng mga daga sa kanyang restaurant. Kaya ngayon ay temporaryng maipapasara ito dahil sa kalokohan na ginawa nga ng bruhang si Joanna. At dito nga ay talagang balasubas at malabastos ang ugali nito ngang si Joanna at sinabuyan pa nga ito ng milk tea at dito ay hindi sana papatulan ng ating bidang si Ina ito ngang si Joanna. Ngunit ang pagtalikod niya ay hinablot agad nitong si Joanna ang kanyang buhok, kung kaya't dito naman ay nagpang-abot nga sila at nagbuno na sila at hindi naman talaga magpapatalo ang ating bidang si Ina. Kaya go, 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 Ina, laban lang, wag mong hayaang tapak-tapakan ka nitong ang bruhang si Joanna. Ipaglaban mo ang karapatan mo at ipaglaban mo ang sarili mo dahil alam mong ikaw ang tama at wala kang maling ginagawa, kaya tama lamang ang ginawa mong ipaglaban mo ang sarili mo. Kaya't dito naman ay nakawawa nga itong si Joanna dahil hindi naman talaga siya uubra kahit saan dalhin, talagang mas mahusay at mas magaling ang ating bidang si Ina. At dito naman ay nabidyohan nga ito ng kanyang tauhan nitong si Ina ang ginagawa ngang pangbubuli at pamumuwisit nga nitong si Joanna. At dito nga ay nasabi ng boyfriend nga ni Cecil na kayo ay mga malapusali at basura ang inyong mga pag-uugali, kaya dito ay hindi siya nakakibo. Kaya dito naman ay napanood ito ng isa sa mga chef ng sikat na restaurant, kung kaya't dito nga ay nagte-trending daw at talagang sinusubaybayan ang Joanna's versus Ina, kung kaya't dito ay naisipan ng isa sa mga chef na i-invite nga silang dalawa at magkaroon nga ng confit feud kung sino talaga ang tunay na mas mahusay at mas magaling sa kanilang dalawa. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!